Hello mga kakidlat.
Matatapon mo.
Ito, binili ko
Tama ko na nga ito sa aso.
isang bundle na kangkong. Isang bundle na kangkong. Kasi,
Come here, come here.
kasi
Ah! <laughs> Alam ko na kung nasan.
sa tawag to ah, sa pwesto, sa palengke, ang isang ban, isang tali, sampung piso.
Ako lang daw. Isa.
Sampung piso. Tapos, ito, isang bundle, binili ko singkwenta pesos lang.
Ta, nakita kong bading.
Bading!
Kaloy!
Sampung balot, ah, sampung tali. Ibig sabihin, limang piso lang ang isa.
Ka...
Bro, kita kita.
Lalaki si Kuya Nogi.
Limang piso lang ang isa.
Bading!
Ngayon,
Bading! Oh!
kung hati-hatiin pa ang isang bundle na limang piso halaga, pwedeng magiging tatlo or apat.
Bading! Tawagan mo si Kaloy.
Lumalabas, kung tig sa sampu, kwarenta ang isang tali.
Kuya Nogi!
Kasi malaking tali eh.
Lola, natatay na daw si Kaloy.
Kumain na nga yun eh.
Kumain na nga.
Ngayon, eh, sampu ito, di sampu eh, times mo sa four, eh, di balik kwarenta katali.
Bro.
O, hamakin mo ang tubo.
Shut up!
Merry Christmas!
Sampu, bawat tali,
Me!
magiging apat.
Ay, yes, muna ako.
E di, di kwarenta katali sa sampung piso, e di
Okay. Merry
kwarenta, di four hundred pesos. Ang puhunan, ang puhunan, singkwenta lang. eight hundred pesos, four hundred pesos ang kalalabasan.
Ay.
O baka maabot pa ng limandaan kasi ang laki talaga ng isang tali. O, yun, oh. Isang tali, oh.
Ayaw niya nga.
Eh, limang ta- sampung tali ito.
Bro, hanapin mo ako.
Dahil bili ko fifty pesos. Kaya ako naman binili ito kadami.
Sana mahulog.
Sana walang masasayang kasi
Ay!
hanggat maaari hindi na ako kakain ng kanin. Ito na lang ang kainin ko. Halimbawa,
Wala ako dyan, bro.
ang dahon, parang isasapaw lang sa sinaing ba? Tapos isasawsaw sa limon.
Ay!
Yun, mabusog lang.
Sa'yo, ba't?
Ang katawan naman, pwedeng gayat-gayatin, gawing
Natin!
Wait lang, wait lang.
Hindi yan.
Gataan.
Hindi yan milk man.
Oh, yan, yan ang purpose nito. Kaysa magbili ka ng
Hindi yan milk man glass.
sa pwesto sa palengke, sampu-sampo, ang sampung piso, mga limang tangkay lang eh.
Ma, ano? Uy, tulong!
<laughs> Ito ilang tangkay ito.
Takot ko ba?
Kaya laki diferensya. Oh.
Na, bro.
Kaya ko nabili ito dahil nung kahapon doon ako sa bundok, yung kaibigan ko nag-harvest nito, kaya nagremedyo ako.
Hoy!
Isang bundle, fifty pesos. Okay guys, ten four, ten four.
Aloy! Oo, oh,